I'm sorry. I'm sorry because I said a lot of bad things. Hindi totoo yun. Anak kita and I love you.
Talaga po, Mommy.
Yes, Lynette. Nasabi ko ang mga yon because I was angry. Sinabihan na kita tungkol kay Isagani, pero nakikipagkita ka pa rin sa kanya.
I'm sorry, Mommy. Hindi ko po sinasadya na makipagkita kay Isagani. I'm so sorry.
I'm sorry to Lynette. Dapat hindi kaagad ako nagalit sa'yo. And you're right. Dapat pinakinggan muna kita. Pero Lynette, hindi totoo na unfair ako sa'yo, na palaging si Patrice lang ang kinakampihan ko.
Alam ko po, Mommy. I'm sorry I said that. Saya ko po na kayo ang mommy ko.
Happy birthday.